Sa buhay, bihira lang makahanap ng totoong kaibigan. Kaibigan na tatanggapin ka kahit ano ka man. Kaibigan na laging nandyan sa tuwing ikaw ay may kailangan. At kaibigan na maaasahan at di ka iiwan. Isa yan sa magandang bagay na meron ako, ang magkaroon ng mga kaibigan na tulad nyo. Tulad nyo na ipagmamalaki ko. At ipagmamalaki din ako sa kung sino man ako. Masasabi kong swerte ako. Maswerte sa mga kaibigan na walang sawang iniintindi ang pag-uugali ko, na kung minsan ang sarap ko ng batukan dahil sa kamalditahan ko, pero sa hulit-huli andyan pa rin sila para unawain ako. Sobra akong nagpapasalamat sa kanila dahil di nila ako iniwan sa mga panahong di ko na kaya. Andyan pa rin sila sa tabi ko pag hinang-hina na ako, sa tabi ko na pilit pinapanatag ang loob ko. Magkaroon man tayo ng alitan at di pagkakaunawaan, di ako mangangamba dahil alam kong sa huli pinipili pa rin natin ang magkapatawaran. At sa mga iba't ibang landas na ating tatahakin at di tayo magkakasama, huwag sana natin kalimutan ang mga masasayang alaala natin sa isa't isa. Kaya sa mga kaibigan ko, Irene at Camille, hindi man kayo kasing perfecto ng ibang tao, ang mahalaga masaya ako ng dahil sa inyo. At masaya ako dahil maipapakita ko ang totoong ako pagkasama ko kayo. Kayo yung kaibigan na hindi ko pinagsisihan na nakilala ko at naging kaibigan ko na tinuring ko na tunay na kapatid. Kayo yung kaibigan na kahit kulang sa yaman, sumobra naman sa tawa. Kahit kulang sa magarang bagay, sobra naman sa matyagang pagtatrabaho. Kayo yung kaibigan na hindi mapapantayan ng iba. Kulang tayo sa lahat, sobra naman tayo sa kabaliwan. Kayo yung mga kaibigan na gusto kong samahan sa lahat. Salamat sa inyo kasi isa kayo sa mga naging karamay ko sa mga panahon na hindi ko na kaya. Salamat kasi nandyan kayo sa mga panahon na hirap na hirap akong intindihin yung sarili ko, na handa akong damayan sa lahat ng problemang meron ako. Kaya salamat kasi kayo yung mga kaibigan na naging takbuhan ko sa tuwing malungkot ako. Palagi akong nasa tabi nyo sa tuwing kayo'y nangangailangan. Handa akong damayan kayo sa lahat kapag kayo'y may problema. At ganoon na rin ako. Handa ako intindihin ang mga bagay na tuwing kayo ay malungkot. Kayo ang kaibigan ko, nakaramay ko sa lahat. Kaibigan, walong letra ngunit masaya silang kasama. Nagkakatampuhan at nagtatalo man minsan, lagi ka pa din sasamahan. Hindi man magkadugo, magkapatid ang turingan.
Kaibigan na kay saya, kaibigan na lagi mong kasama, kaibigan sa tuwing may problema, nandyan sila. Tama nga naman, kapag may kaibigan ka, dito mo mararanasan na kung paano sumaya. At sa tuwing may problema ka, nandyan sila para damayan ka at pangingitiin ka sa sakit na meron ka. Napakaswerte ko kasi meron akong sila. Irene and Camille, salamat kasi hindi nyo pinaramdam sa akin na hindi ako iba. Salamat kasi pinaramdam nyo sa akin na isa akong tunay na pamilya. At parang ang turing ay kapatid na. Mga kaibigan nandyan sa lahat ng oras. Kaibigan na maaasahan sa lungkot man o saya. Kayo ang aking kasama. Hindi ko alam kung kailan hihinto ang ating samahan. Nais kong sabihin na kayo ay naging mabuting kaibigan. Huwag niyo sana akong kakalimutan. Gusto ko lang sa inyo ipaalala na kahit saan kayo dadalhin ng tadhana, mahal na mahal ko kayo sa hirap at ginhawa. Kung magkaroon man ako ng bagong kaibigan, patuloy ko pa rin kayong dadamayan. Mamimiss ko ang inyong tawanan at biruan. Alam ko magkakaroon rin kayo ng bagong kaibigan. Naway hindi niyo ako kakalimutan. I love you guys!